Hello guys! I'm back! Charot. Akala mo kung saan galing, no? Kumusta po kayong lahat? Saan mang sulok ng mundo po kayo ngayon? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa video ito guys, ay ituturo ko po sa inyo kung paano maglagay ng background sa ating mga videos. Kagaya nito guys, oh. Kung gusto nyo nasa Eiffel Tower po kayo ng Paris, ganito lang po yung gawin nyo. Ganyan. So, nasa Paris na po tayo. Kung gusto nyo namang nasa White House ng USA, tara! Nasa White House na po tayo ng USA. At kung gusto naman po ninyong nasa kaulapan po kayo, para malaman nyo guys kung paano po ito gawin, sundan nyo lang po ang video ito hanggang dulo. At sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe sa aking channel, pasubscribe naman po Ilongga Mix TV. Para malaman nyo na kung paano po ito gawin, umpisahan na po natin. Bago po tayo makapagsimula guys, una po dapat meron na po kayong video na na-edit na po ninyo at gustong lagyan ng background. Pangalawa, dapat meron na po kayong na-save na pang background po ninyo sa inyong video. So kung wala pa po, punta lang po kayo sa Chrome at kuha po kayo doon ng background image na gusto nyo pong ilagay sa inyong video. Dapat po guys, yung size ng background image na kukunin po ninyo sa Chrome ay yung naka 16:9 po siya dahil yan po yung size na ginagamit po sa long video na ina-upload po natin sa ating YT channel. Yung naka-landscape po siya guys. Hindi pwede po yung naka-portrait kasi pang short videos po yun. At yan po ay 9:16 na size. So sa long video, yung kailangan doon is yung naka-landscape po siya na size. Same po sa mga video na ina-upload po natin sa ating YT channel. So pag meron na po kayong ganyan, punta na po tayo sa application kung saan po tayo nag-i-edit ng ating mga videos. At yun po ay yung CapCut na application. Sa mga wala pa pong application ni CapCut, punta lang po kayo sa Play Store at mag-install. Pagkatapos ma-install, open na po natin yung application.
So, ito po siya. Pag open po ninyo ng application guys, ito po yung mga nakabungad, yung mga video na inedit po ninyo. So, pag mag-edit po tayo ulit ng bagong video, itap po natin itong new project. Tapos guys, yung una po natin ilagay doon is yung pang background po natin. So, dito, hanapin ko po yung dinownload ko na. So, pili po tayo ng pang background po natin. So, dito po sa akin, punta pa ako dito sa downloads. And then, ito po siya. Kung makikita po ninyo, nakaseparate po yung video at saka yung photos. So, dahil image po yung ating kukunin, punta po tayo dito sa photos. And then, makikita po dito yung mga images na sinave ko po. Halimbawa, yung background na ilalagay natin doon, ito po siya. Itap po natin itong add sa ilalim. So, ayan na siya guys. Bali, maikli lang po siya. So, pwede po natin yan pahabain. Depende po yan guys kung gaano kahaba po yung inyong video. So, ganyan din kahaba yung background na ilalagay po ninyo. So, yung gawin po natin dito, yung dulo niya, i-long press nyo lang ng inyong mga daliri. Tapos, i-move nyo po siya. So, ayan. And then, back po tayo dito sa unahan. And then, yung next natin gagawin, ilagay na po natin yung ating video na gusto nating lagyan ng background. So, dito sa ilalim, tap po natin itong arrow. Kasi hanapin po natin yung overlay. Then, itap po natin itong overlay. Add overlay. Kunin ko po yung video dun sa camera. So, ito po siya. Then, itap po natin itong videos. So, halimbawa guys, ito po yung video. Pang sample lang ito guys ha. And then, itap po natin itong add. So, di ba maliit po siya? Yung gawin natin dito, press po siya natin ng dalawa nating daliri para lumaki po siya kagaya ng background po natin. So, ayan. Pasensyahan nyo na po yung pagmumukha natin. <laughs> Andyan na po siya guys. Ang gawin natin dito, di ba meron siyang background. Tap po natin itong video. And then, hanapin po natin dito sa ilalim yung remove background.
So, ito po siya. And then, itong auto removal po siya. Tap po natin ito. And then, itap po natin itong check. So, ayan na siya, guys. Try natin.
Hello guys! Sa video ito ay tuturo ko po sa inyo kung paano maglagay ng background sa ating mga videos.
Ganito lang po guys kadali maglagay ng background sa ating mga videos.
So hanggang dito na lang po muna yung video ito guys. Sana may natutunan po kayo sa aking mga ibinahagi sa inyo. At kung nagustuhan naman po ninyo ang video ito, paki-thumbs up na lang po. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please click the subscribe button down below and don't forget to hit the notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po and God bless!